Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At eto na naman ang ating sender. Ayan. Lalo na kapag nakaw na sandali lang, talagang sagad na sagad kumain ng lato-lato. So ang ating sender ay isang babae mga kasawi na sabi nga nila, lalo kapag nakaw, ibig sabihin mas lalo daw sinasagad ng isang babae ang pagkain ng lato-lato. So ano ibig sabihin ng nakaw na sandali? Siguro mga kasawi, eto ay kabit siguro niya. So kasi kapag kaasawa mo naman yung asawa mo, hindi ka nagmamadali sa pagkain, di ba? At sa syempre malaya kayo na pwede kayong magkainan. So kapag kayo ay nakaw, so ibig sabihin nito ay kabit niya lang ang kanyang lalaki. So syempre totoo naman yun mga kasawi, di ba? Sasabi nga nila kapag kakabit daw, lalo kapag ka nagkita sila talagang lahat ginagawa yung performance pagdating sa kama. Alam niyo ba kung bakit? Syempre kailangan mas magaling ang kabit na babae kumain sa kanyang lalaki para naman mas matumbasan ng kabit na babae ang kanilang mga legal wife na asawa. Kung si legal wife ay hindi kumakain ng lato-lato ng isang lalaki, syempre si kabit, kabaliktaran yon mga kasawi. Talagang laban kung laban sa gera. Kasi nga syempre ginagawa nila ang lahat para naman masatisfied ang isang lalaki, para itong lalaki ay makukumpara niya ang kanyang asawa at ang kanyang kabit, na ibig sabihin nito is masasabi niya ay mas magaling ang kabit umariba kumpara sa kanyang asawa. 'Di ba? Kaya maraming naghuhumaling sa kanilang mga kabit. Kasi nga sabi nga nila, pagdating sa performance, tuwad kung tuwad ang mga kabit. Kumpara sa mga legal wife, makahiga lang is wala na ito. Wala nang ginagawa, hindi na ito nagpo-foreplay. Naghihintay na lang ito kung ano ang gagawin ng isang lalaki para sa kanya. Dahil alam niyo ba kung bakit mga kasawi, wala siyang pakialam sa kanyang asawa, basta sa kanya is mapagbigyan niya lang. So kapag ka ang isang lalaki ay nagkakaroon ito ng kabit, so anong nangyayari? Lahat talaga ay magaling sumipsip ang mga kababaihan na kanilang kabit. Kasi syempre naman, kapag ka hindi nila gagalingan, ay hindi sila babalikan ng isang lalaki. Syempre may mga kalalakihan kasi na talagang bumabase pagdating sa performance, 'di ba? Kaya marami ang nangangabit. So ibig sabihin, sabi nga nila, ay laban kung laban talaga. Lahat ginagawa ng isang babae para lang ang isang lalaki ay balikan sila. Hindi kagaya ng legal wife, boring sa kama. Wala itong pakialam kung talagang nasatisfied ba ang kanyang asawa. Basta ang mahalaga sa kanya is na pagbigyan niya is okay lang para ito sa kanya.
Yan yung mga kasabihan ng mga lalaki na kapag kinukumpara nila ang legal wife versus sa kanilang kabit. Kasi ang kabit daw talaga kapag ka-performance ay talagang ginagawa kahit pa malikopter ito, halimaw pagdating sa kama. Lahat ay binibigay. Hindi na nagda-drive ang isang lalaki kundi ang kabit na ang nagda-drive para sa kanila. Galing pa ito mag-helicopter, mga kasawi, kasi nga 100% binibigay ang best ng isang kabit kumpara sa mga legal wife na asawa ng isang lalaki. So yun lamang po, mga kasawi, yung ating komento tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na po kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.